Okay, magandang hapon sa inyo mga kapising. Panibagong vlog, panibagong adventure na naman. Panibagong araw. So yan mga kapising, oh. Manglambat kami doon sa laot. Yan mga kasama ko kapising. So yung isa namang bangka sakyan namin kapising. Dala kami ng ano, yelo. Yan. Baka sakali kung mayroon tayong huli, ilagay natin dito. Yan mga kasama, mga
Kol, way suka inzo?
yan kapising. Para maka ulam. Saka sana medyo, sana marami-rami para maka pamigas din tayo. Yan ang gagamitin namin kapising, oh, na lambat. Pang ano to, pang tulingan. Yan kapising, oh. Pang tulingan ito. Yung mata niya city. Yan, oh. Ayan ang gagamitin natin. Ana, ana, sa sakay. Area kapising. Okay. Let's go. Okay mga kapising. Inarya na namin yung lambat. Nag-install kami ng ano, ilaw. Parang maliwanag, ayan oh. Ang ilaw kapising, oh. Ayan. Ayan mga kasamahan namin kapising. Yan. Yan yung kapunting kahoy namin kapising, oh. Sana ano, may pares yan na pangkilawin.
Tikman natin yung kamuting kahoy. Kabising kung okay ba kahit walang pares.
Maliwanag kapising, oh. Kitang kita pag may isda. Ayos. So,
Gwapo ba ko na wala sa babaw.
kapising. Yan kapising, oh. Ayos. So antayin lang natin mga alas 9 yata, alas 9:30 mag ano na tayo, hila na tayo ng lambat.
Wa man, taas ra tali mong nylon. Uy, di na kafishing. Intrada kafishing mo. Nakita kamera? Nandito na. Ang tamarong.
Marong baga.
Matambaka, matigas na siya kafishing.
Ang dukduk ka gamay be. Kay murag.
Nangintrada siya kafishing, nangintrada. Ah, nayaga. Di na tamabog ispat-ispat. Di na. Uy, bungulan mga kafishing. Big boy kafishing, big boy. Ito ang tinatawag na big boy. Sa mga mura mang naglamba-lamba na bantay lain. Bicol, pareho ko na kokol. Kay
Tirahan ang to 300. Fishing. Okay.
okay, dito na. Malaki siya kafishing, oh, big boy, oh. Malaking ulam to. Ito kafishing. Malaking ulam. Marami siguro to kafishing kay lumagiti man. Baka marami to kafishing kay lumagiti man. Na oh, bulig kafishing. Lumot di ay. Isda ni kay lagiti man ha lagi. Ito na kafishing. Kumusta kayo dyan kafishing? May pangpares na tayo sa kuan. Kamuting kahoy. Gikan diri isda bintuyan.
Gaway na
Wah, mo ni kay gabi nga mura magkusog pagbuwan.
Ah,
Yan, fishing.
Gwapo dyan ni bagong hapon, no? Gahi ng isda, ganihara na.
Yan, mayroon na naman.
Matamba ka kafishing. Wala nang ligwatan to kafishing kay may isda na, wala na ligwatay.
Lasta sa fishing. Lasta sa fishing.
Humon ba na kafishing, oh? Aram bagang humon. Nakatuog ito sakto isda kafishing, oh. May kuan siya, may kumot. Lambat yung kumot niya kafishing. Ito baka meron na naman to kay lumagiti na naman.
Ah, to. Grabe.
Malaki-laki to kafishing. Kay lumagaak. <laughs> Lumagaak kafishing.
Bulig kafishing oh. Hindi pala.
Spot.
Bumunlot man siya, bumunlot.
Laking matambaka.
Uy, nabol. Dito kafishing. Tulingan. Di kabuhi oh, kaya arang sakto ha. Sakto jud sitig mga mangkok ingani pa no. Okay. Ah, malaki-laking kalaskas to. Nako, nakuan siya sa kumot. Nahabulan siya, nahabulan. Way, kurat suga kulo. Gwapo ka jud i-plaster. Upya. Upya, uy. Saan to? Uy. Ang laki nukos kafishing.
Ari, daga.
Dagaton man kafishing. Ipakita na na ba nga nukos. Gibuhian ba? Pa, madyo kumpiyansa kay mapalata.
Ano?
Ito, kafishing.
Ano to gamay doon, eh?
Matambaka.
Tapos ano to gamay doon?
Matambaka kafishing. Our ulam for today is matambaka. Gwapo ka jud na isuga no. Kaya matambaka, di magbabitin. Dagko ra ba, murabog mangko. Sana kaya yung mga kasama nila kafishing? Nahiya. Wala kayo mahiya. Okay, dito na. Tulingan. Dumaghanon naman yung mangko. Oh. Pirit pa no?
Muna yung kuan. 8 sa kilo. Naniunahan. Diyan lagi niya oh. Uy, malaki kafishing. Ito na ang tinatawag na big boy kafishing.
May gamay dito muna dahil.
Nagulat ako kay may bumigat. Yung pala ito na ang mga isda natin kafishing oh, big boy.
Uy, fishing.
Ito kafishing oh, meron na tayong nadaginot.
Ba? Yan, fishing.
Diba? Ako.
Ulam.
Nahabol na siya kafishing, nahabulan. Malaki-laking habol to, Bicol. Excuse ako. Balik na to, kol, kay.
Eh, kamot kang buwan mo.
Upya, adyo sana, kol. Kay mura, baga-baga ni humon.
No. Yan. Yan, fishing, big boy.
Big boy kafishing. Naguluhan na tayo nito kafishing, kol. Namatawan din sa kol.
Oh.
Palihog na ko, kol. Putay.
Di na ra na, sinaw. Kaya na sinaw.
Wow, ilaom lagi.
Awa de.
Lama ko may kuno, no.
Iya.
Ako may nagtangtang.
Ano ra? Ikas tayo dito.
Big boy kafishing mo na yung maganda pag mga ganito kalaki kay mga big boy. Kumikintab na.
Yan naman.
Tamarong. Ang laking tamarong kafishing, parang tulingan. Dito sila sa kuno kafishing ng entrada.
Yan naman. Puro tulingan na fishing.
Malaki ito kafishing. Bulig ni ba? Kay kuan man, humot man man ko. Opya. Oh. Lumangoy na.
Stop na naman. Fishing. Isang baka.
Lumaga kafishing. Okay na.
Ito kafishing. Para kay Lola to. Maraming kung ano to yung kafishing. Pwede bigyan ng mga ganitong isda. Pulsiras. Upya. Putos ang pulsiras kafishing. Naputos ang pulsiras. Kailangan nating iplastar. Ayusin natin ang lambat para pag yung isda maayos din. O isda to kafishing, lumagaak. Pag lumagaak kafishing, isda yan. <laughs> Daganon man nga klase nga mangko kafishing. Wa pa may bulig. Nasa batuan siya kafishing. Malalim na yung kuha natin ha, lambat. Pero nandito siya sa batuan. Wa po'y humon kafishing oh. Kilaw tayo nito kafishing, maparisan nating balanghoy. Oo, di ta mabugan. Di anak bulig kafishing. So ni, ay, tambak ka. Palusutin natin to kay nakatulog na siya sa lambat. Di ni mamata ni. Mapalapot ra. Imurang gaidan ba? Kay kafishing. Napoy dako kafishing. Uy. Simi kuan to, big boy. Ang laki kafishing. Taas si jagligiran kay. Arang humon. Okay.
Ang laking tuna.
Puno to kafishing kung may bulig. Nga na baka dagkuha ko nga duot. To kafishing. Masarap to sa paksiw. Unahan na pa ni kilagaak. Kusog maligo sa humon ning isda ah. Pa. Mura buk tamarong <laughs> dako ah. Mura buk tangigi. Oh.
Parang ano,
Sonido. Ay, matang baka. Sonido. Ay, matang baka. Tarzan boy. Dumagsa ngayon ang Tarzan boy mga kafishing.
Yan mga kafishing, oh. Dumagsa na yung dumagsa. Dumagsa na yung kabunghan.
Kuanto magaling tumatulog sa lambat si yung Tarzan boy. Matuan. Brightness daw. Kaya naroon sa mga dupa na laman. Malaking mangko. Malaking tulingan. Ay, sunahan. Uban partner. Partner ka dun.
Si Wilson.
Ala ha? Ila ka uban. Ang baka kaya mo dali ni. Ah, may salida na bisag nga ni batag sakol kada gilot mo ka. Kaya nagkuha.
Laki mga matang baka kafishing. Ang baka. Fishing.
Ito na. Lusot na natin kafishing kay masyado makapal yung humon. Oh, malaki kafishing. Simitulingan.
Uy. Uy, fishing.
Big boy, big boy. Tagaan mo ni mga managbuay tagsa kay nga ni. Di na mamalik. Abot man niyo. Tagkapig 3/4 man eh. Kiluho ni kadagkuha pa no. Bugata o. Murag kuha ni 5 ka buok 2 kilo. Yan na. Ako tulo.
Fishing. Wapo ko tagas no kay maagian magdandan.
Oh. Dito ah.
Labi na nigmakuanan ni kanang mao ka isang mata. Sapal ka ni di pa oh.
Ano pa? Tambaka ka fishing.
Ah, ito ka fishing oh. Dangaw na lang makatakas na.
Ang dangkal na lang. Takas na.
Okay, dito na yung matambaka guys, ang laki. Dito na naman. Uy, buhay pa. Ang buhay pa oh. Mao ni pagpanas magpabaskuan. Pagpaong suga. Buhay pa guys. Fresh na fresh from the sea. Matuan guys. Buhay pa. Abot pa po ni ka ning klasihas matambaka kay ligkuha man. Okay. Okay. Ito fishing, marami to. Bulig. Ito fishing. Ito.
Yan, fishing. Dami fishing oh. Ah, fishing. Sa ano yata, nabulig sa dulo na.
Ito na sa dulo ka fishing.
Yan oh.
Ito, laki pa naman. Kaya pala. Ito.
Yan.
Isa. Dalawa.
Ito. No. Apat, kafishing.
Yan. Yan, fishing. Okay ka fishing.
Ito. Lima. Limang piraso sa dulo.
Last. Okay, sa dulo ka fishing.
Mga jauhan. Di. Di, tarungan. Di para di
Mga nag nasa piti. Kanina, paingon bitaw nimo doon. Yan ka fishing. Tingnan natin yung huli ka fishing, oh. Ah. Dami ka fishing. Ano? Lampas sa kalahati ang foam ka fishing. Yan ka fishing, oh. So, mayroon na tayong ulam. Mayroon na din tayong pangbigas. So, shout out sa inyo mga kafishing. Kasi dulo na ito, oh. Ayan na, wala na. So, shout out sa inyong lahat. Sana ipanoorin yung vlog namin to mga kafishing. So, maraming salamat. Thank you for watching mga kafishing. Bye bye.